Hi guys! For today's video ay tara, samahan niyo akong magbenta ng mga plastic bottles. Pero bago tayo pumunta ay aayusin ko muna at magbibilang lang tayo ng fifty na piraso. fifty pieces lang kasi ang inaalaw nila everyday. Hindi ko lang alam kung sa ibang grocery store ay pwede sa umaga at pwede sa hapon. Pero sa tingin ko naman ay pwede dahil iba naman yung magbabantay sa umaga at iba naman sa hapon. Sa fifty piraso na yon ay bahala ka na kung lahat ay plastic bottles. Dahil pwede naman ang assorted o di ba bongga assorted. Pwede naman yung mga naka-coke in can, basta lahat ng drinks na naka-can at yung bote ng alak. Basta ang palatandaan ay may nakalagay na thirty. Ayan, at chinecheck ko nga tong mga bote na napulot ko ng isang gabi. Yung mga plastic bottles naman ay galing kay Mami Ems at yung mga iba naman ay mga napulot ko. At pagdating nga ng hapon ay nilabas ko na nga yung mga binilang nating mga bote. Dahil ngayong hapon ako pupunta at wala masyadong tao. At nakisabay na nga rin ako dito sa kaibigan ko dahil sakto magbebenta rin siya ng kanyang mga bote. Dito nga kami sa harap dumaan dahil tuwing hapon nakasara sa likod. Pero sabi ng kaibigan ko kung pupunta ka ng umaga ay sa likod ka dadaan. Pero dahil hapon tayo pumunta kaya sa harap tayo dumaan. <laughs> Ayan na nga't mano-mano na naming nilalagay yung mga bote sa tamang lagayan. Yun nga nagbabantay, hindi nga niya tinitignan at chinecheck kung tama nga bang fifty pieces yung nilalagay namin. O diba? Paano na lang kaya kung thirty pieces ang ilagay ko? Charot! Pagkatapos naming mailagay yung mga bote, ay binigyan niya kami ng papel para may maipakita kami sa counter. So ayun, may fifteen million na tayo! Thank you for watching! Bye!